At partner, kaugnay nga nitong issue ano, kay Mayor Guo, ano, talagang malalim itong kailangan dapat maimbestigahan talaga ng mabilisan ano, para masolusyonan din ang problema ng buong bansa.
Naku.
Ano. Nasa linya na ho. Alamin nga natin ang update ano dyan sa Senado. Kay Senator Win Gatchalian, ang chairman ho ng Senate Committee on Basic Education and Ways and Means. Alamin natin na magandang umaga ho, Senator Gatchalian.
Good morning, Jelly and Judith. Magandang umaga sa inyong dalawa.
Good morning, Senator. No, unahin lang muna natin yung issue ng pagkakaaresto dito, no, kay kina Sandra Li Ong at Sheila Leal Guo. Senator, may nakikita na ba kayong liwanag o pag-asa na baka susunod na rin yung tinatarget talaga, no, na si dismissed Bamban Tarlac Mayor Guo? Alice.
Unang-una, nagpapasalamat tayo sa Indonesian government dahil napakabilis nung kanilang aksyon at nung nanawagan ng ating Pangulo na imbestigahan mabuti yung nangyari at maparusahan yung mga taong sangkot sa pag-alis ni Guo Huaping. Kaagad ang Indonesian government ay gumalaw at nahanap nila, no, sa Batam, Indonesia, si Sheila Guo at si Cassandra Ong. At kaya ako, ang aking pananaw dito, bilang ng oras ni Guo Huaping at yung kanyang mga kasamahan pa, yung kanyang ama at ina, dahil naniniwala ako na nakaalerto na ang buong sangay ng Indonesian government sa kilos ni Guo Huaping. Kaya it's a matter of time na mahuhuli rin siya.
Pero kamusta na ho o ano na ho ang susunod na hakbang ng Senado? Kailangan ho ba na dumaan muna sa Kamara bago simulan ng Senado ang investigasyon dito kay Guo? O pwede nang simulan ng Senado kahit wala pang investigasyon sa Kamara?
Tuloy-tuloy yung aming investigasyon at nakikipag-coordinate kami ngayon sa DOJ at sa Bureau of Immigration. Ang gusto natin ay maayos yung pagdalo ni Sheila Guo at ni Cassandra Ong sa Senado. Marami kasing ahensya ang may kinalaman sa kaso nila. Kung matatandaan natin, daming kaso eh. No, may BIR, may Bureau of Immigration, may DOJ, may Senate, may House.
Right.
At kaya nagko-coordinate po kami sa iba pang mga government agencies at sa iba pang institusyon doon sa pagdalo ni Sheila Guo at ni Cassandra Ong sa Senado. Gusto natin maayos, no, yung kanilang pagdalo at maayos rin yung proseso dahil iisa lang naman ang tinutumbok nito. Mapakulong natin at managot yung mga taong nagpatayo ng ng Pogo Hub sa Pilipinas, sa ating bansa, at magkaroon ng accountability.
Mhm. Mhm.
Senator, kailan po ba yung susunod niyong pagdinig dyan sa Senado? At ano bang maaasahan natin kung madadala na ba itong dalawa para tumistigo na nga ng tuluyan, ano?
Mhm.
Sa pagkaalam ko, nakaschedule kami sa August, tingnan ko lang kalendaryo, August 27.
Uy, August 27.
Oo.
Tuesday next week, after ng holiday, ano? Monday kasi holiday eh.
Yes, oo.
Oo.
So doon kami nakaschedule ngayon.
Right.
Senator, mayroon ba tayong imbitasyon sa Bureau of Immigration din dahil may ilan din nagsasabi na posibleng sangkot ang ilang tiwaling opisyal dito sa immigration?
Correct. Meron kasing butas, no, yung
Mhm.
Philippines to Indonesia na leg, hindi pa
Yes.
Mhm.
malalaman kung paano nakatakas si Guo Hua Ping at ang kanyang mga kasamahan.
Okay.
So yun ang ngayong iniimbestigahan kung paano nga siya nakaalis ng ating bansa na walang nakakaalam. So tinitignan lahat ng anggulo.
Mhm.
Meron ako mga teorya at binigay ko sa ating mga ahensya yung request ko sa mga datos at impormasyon. At yun rin po ang aming pag-uusapan pagdating sa pagdinig.
Oo. Sa akin, Senator at partner, ano, napakalawak nitong marami nang nasangkot even sa mga agency, ano.
Go ahead.
Possible din kaya na may mga ilan pa dahil paano nabigyan ng certificate, na birth certificate si Alice Guo kung talagang Chinese national siya, no? Senator, possible din kaya na may iba pang ahensya ng gobyerno na sangkot dito sa pagpapalabas din at sa pag-i-issue din ng birth certificate ni Guo?
Maraming katanungan nga. Yan nga yung isa sa pinaka seryosong paglabag ng ating batas. Yung pagbibigay ng birth certificate sa mga taong hindi naman karapat-dapat at lalo na ginamit yung late birth certificate process natin para maging Pilipino.
Mhm.
Talagang hindi lang, nakikita ko dito, hindi lang yung mga violators ang dapat natin tignan, pati yung mga sindikatong nasa loob dahil balita namin, ginagawang negosyo ito ng ilang mga tiwaling
Nako.
Official.
empleyado ng ating kawani ng ating pamahalaan.
Mhm. Mhm.
Senator, itong si Attorney Elmer Galicia, anong plano niyo sa kanya? Siya yung nagpanumpa, no?
Iimbitahan rin siya, no, dahil klaro na si Alice Guo ay wala dito sa Pilipinas.
Oo.
Mhm.
Kaya imposibleng pumunta si Alice Guo sa kanyang tanggapan para magpanotaryo.
Opo, oo.
At iginigiit niya na nakita niya si Alice Guo, pero imposible naman yun dahil nga nasa ibang bansa si Alice Guo.
Okay.
So iimbitahan rin namin siya dahil hindi consistent yung kanyang sinasabi.
Oo, kasi partner, nabalita dito yung sa July 17, nagpunta si Guo sa Bali, Indonesia. Pagdating ng July 18, oo, base ho ito sa mga reports na nakalap namin, ano, Kuala Lumpur naman, July 18, Kuala Lumpur, Malaysia.
Base yan sa mga reports, ha?
Singapore, napunta sa Singapore ng July 21 hanggang August 18. Hanggang sa makarating dito sa Batam, Indonesia nitong August 18. Possible kaya, Senator, na maimbitahan din itong mga law enforcement na ano na sangkot din, possible sangkot din ano partner sa ano pagpapaalis din na ni Mayor, oo, dismiss Mayor Guo.
Pagpuslit palabas ng bansa nitong si Mayor Guo.
Lahat ng anggulo ay titignan namin kasama dito itong mga government agencies na ito at para magbigay linaw kung paano nga nakatakas itong si Guo Hua Ping nang hindi na mamalayan ng ating mga pamahalaan.
Mhm. Mhm.
Ito ay para sa akin napakaseryosong issue dahil magkakaroon ngayon ng lakas ang lalakas ngayon ang loob ng mga kriminal na tumakas dahil alam nila kayang-kaya nilang palusutan ng
Mhm.
Yes, oo.
ating pamahalaan. Kaya importante sa amin to at dapat tignan itong butas na ito at kung gagawa ng mga batas para higpitan, no, gagawin natin yan.
Yes, good.
Oo, pero wala pa po ba tayong ano, Senator, na natutukoy na mga opisyal partikular sa immigration?
Immigration.
<chuckles>
May mga teorya kami pero i-reserve ko na lang pagdating sa pagdinig.
Yes.
Ah, okey.
Opo, sige po.
Mhm.
Antabayanan na. Sa ibang issue, total, nandyan na rin kayo, Senator, ano?
Sana mhm.
Kay Quiboloy naman, ano ba sa tingin nyo? Maaresto rin ba? Nasa bansa pa ba? O gaya ni Mayor Guo, nakapuslit na rin?
Hindi ko sigurado kung nandito pa siya, no? Dahil kung kaya nga tumakas ni Alice Guo ng Pilipinas, hindi imposible rin na siya rin ay tumakas.
Ayun lang.
Kung matatandaan natin, mayroon pang isang pugante, si Arnie Teves, yung pumatay
Hmm. Mhm, mm.
Right.
sa governor ng Dumaguete ay nakatakas rin.
Mhm.
No, kaya yung pagtakas hindi imposible na ngayon. Nakikita ko na napakadali, no, at simpleng-simple lang na umalis ng ating bansa.
Oo.
Kaya hindi rin magiging imposible na wala na siya dito sa ating bansa.
Oo, nakakapagtaka din kasi 'no, Senator.
Nako, pero nakakalungkot yung mga ganyang
Nakakalungkot, tama kayo,
Mhm.
pagkakataon, ano, Senator?
nakakalungkot yan.
Imaginein mo, imbis na hindi nalalabas, sa ibang bansa pa nahuli because nakapuslit na nga dito sa ating mga otoridad, no?
Pero makikita rin natin na episyente rin yung ating pagko-coordinate sa ibang bansa.
Oo. Alright.
Mhm.
Dapat rin makikita rin natin na importante yung bilis, no?
Oo, pero mhm.
Nakatakas nga sila, kagaya ni Guo Hua Ping, pero dahil sa bilis at sa sa lawak ng coordination, nahuli rin.
Yes. Yan, opo.
Mm.
Kaya ito mga temporary setback rin to, eventually mahuhuli at mahuhuli rin siya.
Oo.
Yun.
Itong mga kaganapang nangyayari sa ating bansa 'no, patunay ba 'to na, Senator, na may mga gusto talagang sumakop sa Pilipinas?
<laughs>
<chuckles>
Hindi ko masasabi ng tiyak yan, no? Dahil
Mhm.
hindi pa namin nakikita yung ebidensya patungkol sa ganyan. Pero ang important, kung merong sakop na pag-uusapan, yung POGO talagang balak na isakupin tayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yung pagtatayo lang ng POGO Hub sa Bamban, sa Porac, at ngayon tuloy-tuloy pa rin nahuhuli yung ibang mga illegal scamming. Talagang kung mayroong isang organisasyon na gustong sumakop sa atin, ito yung POGO.
POGO, oo.
Pero ngayon, dahil nga nagsabi na ating Pangulo na bawal na ito, nakita ko na dahan-dahan din silang nalulusaw at umuwi sa kanilang mga bansa.
Ayun, oo. At syempre, dahil na rin ho sa investigasyon at pagkilos din ng mga Senado, no, na nabubunyag itong mga illegal na aktibidad.
Oo, sabi Mhm. Oo.
Senator, posibleng impeachment case daw kay VP Sara. Your thoughts?
Ayoko munang pag-usapan yan dahil napaka-politika yan, ano? So, hindi pa namin, ako personally, hindi ko pinag-iisipan yan. Nakatutok muna tayo sa mga mahalagang bagay na nasa committee natin at yung mga ganitong investigasyon.
Alright.
Mm. Oo, sa ngayon kasi ang nauuso talaga yung mga POGO ano, yung pero oo.
<laughs> Oh, yun talaga ang ano, yun talaga ang main
Usapin.
Oo,
issue ngayon. Pero ano na yan, pahupa na dahil nga
Oo.
Yes.
Actually, Senator, meron talagang aminado mga netizens na talagang nabawasan yung mga text scam ngayon ano sa bansa dahil nga sa mabilis na aksyon ng administrasyong Marcos ano.
banned na sila.
Ano po yung recommendation nyo para mas lalong mapaigting ang seguridad dito sa ating bansa?
Actually, yung text, nung nawala yung text, patunay yan na ang tina-target na ngayon ng mga POGO, mga locals.
Mhm.
Oo.
In fact, may mga nakausap ako, ito recently lang, may nakausap akong isang pamilya na meron pala silang isang kapamilya na naloko dahil dyan sa mga text na nakuha nila.
Mhm.
10 million yung nakuha.
Uy, nako, ang laki.
Mhm.
Linoko, pina-invest sa isang crypto scam, at 10 million ang nawala dito sa taong to.
Mhm.
Kaya totoo yung itong pangloloko na minsan nakakachamba yung pangloloko.
Mhm.
Isang chamba, 10 million, kaya tiba-tiba na sila kaagad.
Mhm.
Alright.
Kaya nung binand na itong POGO, maraming umuwi. Nabawasan ngayon yung mga text na nakukuha natin.
Mhm.
Kaya Ako, tuloy-tuloy yung aming pagbabantay para umalis na talaga dito, tuluyan ng umalis ang POGO sa ating bansa at tuloy-tuloy yung amin na pagbabantay dito. At makakaasa ang at taong bayan na hindi kami hinto hanggang talagang mawala na yung POGO, yung talagang operasyon nila dito sa ating bansa.
Pogo.
Senator, one last from my end, ano, bilang kayo po ang pinuno ng Committee on Basic Education, ano po ba ang mga plano nyo pa o target na ipatupad po sa sektor ng edukasyon?
Education. Sektor ng edukasyon.
Babaling tayo sa edukasyon. Malaki ang problema natin sa edukasyon. Makikita natin yung mga large-scale examinations tulad ng PISA at iba pa na napakababa yung ating grado pagdating sa reading, math, and science. At yun naman ang aming tinututukan dito sa Committee on Basic Education at sa Education Commission. At marami kaming reformang ginagawa parang umangat yung antas at kalidad ng edukasyon natin. At ang importante dito, pag-graduate ng bata ay may magandang trabaho siyang makukuha. Ito yun naman ang aming sinisigurado.
Oo. Senator, meron lang akong itatanong na issue regarding sa education. May ilan kasi na nagsasabi na kulang daw yung mga guidance counselor natin sa bawat paaralan na isa rin sa makakatulong para mapaigting din yung maayos na pagpapa-ano ng education sa mga
Yeah.
Mental health, 'di ba?
kabataan. Ayun yung ugali, yung pag-uugali, personality nila, mental health nila, kung nakakaranas pa ba sila ng anxiety, para maiwasan din yung nakakatanggap, minsan din may bully din, ano, natatanggap yung mga kabataan.
Oo, mental health. <laughs> Bullying.
Kamusta po ang pagtugon natin dito?
May magandang balita ako.
Mhm.
Malapit na na maging batas yung bagong Basic Education Mental Health Law.
Mhm.
Ito ay malapit na malapit na dahil BICAM level na kami.
Okey.
At tataasan ng sweldo ngayon ng mga guidance counselors. Pwede na rin kumuha ng mga psychologists para tumulong sa mga problema ng ating mga estudyante pagdating sa mental health.
Mhm.
Magtatayo na rin ng mga care centers. Ito yung parang mental health center sa ating mga eskwelahan.
Mhm. Okey.
Kaya papalawakin ngayon ang serbisyo na ibinibigay ng Department of Education pagdating sa mental health sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga care centers, pagtataas ng sweldo at pagkukuha pa ng maraming mga kawani na pwedeng tumulong sa pagsugpo ng mental health sa ating mga eskwelahan.
Okay, ano, masyadong ano na, no, kulang na tayo sa oras.
Kulang sa oras, may mga tanong pa.
At busy din si Senator.
Pero maganda yung ibinahagi ni Senator, lalo na itong Basic Education Mental Health Law na kailangan po ng lahat.
Senator. Education. Well, kung may karagdagan na lang ho tayong rekomendasyon, opinion, or panawagan sa pamahalaan at syempre para masiguro din yung pag-asa ng taong bayan. Ano? <laughs> Go ahead ho, Senator Win Gatchalian.
Oo. Maraming maraming salamat sa taong bayan dahil sila ang naging dahilan kung bakit na-ban na ang POGO sa ating bansa. Sila yung, sabi nga ng ating Pangulo na naririnig o narinig niya ang boses ng taong bayan sa mga problema tungkol sa POGO at sa mga krimen na ginagawa nito. At dahil sa boses ng taong bayan, na-ban ang POGO sa ating bansa. At yun naman ang aming sinisigurado ngayon dahil nagbigay ng time frame ang ating Pangulo na hanggang katapusan ng taon. At yun ang sinisigurado natin na pag dating ng katapusan, eh talagang buradong-burado na ang POGO sa ating bansa.
Nako.
Yan ang pag-asa ng ano, talaga.
Salamat po, Senator, sa pagkakataon.
Maraming salamat.
Happy weekend po.
Thank you.
Ingat po kayo.
Happy weekend.
Ingat po, okay po.
Yan po mga kaibigan, si Senator Sherwin Gatchalian. Ang dami niyang binanggit, partner ha.
Oo.
Ang chairman po ng Senate Committee on Basic Education, gayon din po ng Ways and Means. At magbabalik po ang iba pang mga balita dito sa Pasada Balita, makalipas lamang po ng ilang paalala. At ang oras, alas 7:34 na ng umaga.
That.